Hey, kumusta? At welcome ulit sa channel. Alam mo ba kung bakit hindi ka nila nirerespeto? Hindi dahil kulang ka sa effort, kundi dahil ibinigay mo yung buong kaluluwa mo nang nakaribon pa, kahit hindi naman nila pinaghirapan. Mabait ka. Nandiyan ka palagi. Ikaw yung laging sumisipot kahit masakit. Pinatawad mo yung mga bagay na halos bumasag sa'yo. Tinatawanan mo kahit gusto mo nang umiyak. Umasa ka na kung mabait ka, babalik din yung kabutihan. Na kung loyal ka, ibabalik din nila. Na kung magmamahal ka ng totoo, babalik din sa'yo. Pero ang nakuha mo? Katahimikan. Pagsasawalang bahala. Tinrato ka na parang background music na naririnig lang kapag tahimik yung kwarto. Hindi biglaang sumasabog ang disrespect, dahan-dahan siyang pumapasok na nakangiti. Nagsisimula sa mabagal na reply. Sa "sorry, nakalimutan ko." Sa mga last-minute cancel na biglang nagiging habit. Tatawag lang sila kapag may problema. Magpapakita lang ng pagmamahal kapag nararamdaman nilang mawawala ka. At nananatili ka. Hindi dahil bulag ka, kundi dahil umaasa ka. Umaasang baka this time, magbabago. Na baka, sa loob-loob nila, mahalaga ka rin. Na baka yung kabutihan mo, naiintindihan nila at hindi inaabuso. Pero ramdam ng kaluluwa mo. Ramdam mo yung kirot kapag seen lang yung message mo tapos wala nang kasunod. Ramdam mo yung lamig kapag tuwang-tuwa kang makita sila pero ang balik lang sa'yo ay malamig na titig. Ramdam mo na one way lang yung loyalty mo at wala nang pabalik. At ito yung masakit na totoo na bihirang sabihin: kapag naramdaman ng tao na hindi ka aalis, titigil na sila sa effort. Kapag palagi kang available, mawawala ang value ng oras mo. Kapag walang kondisyon yung pagmamahal mo, nagiging disposable siya. Kapag walang limit yung energy mo, hindi na nila ito pinapahalagahan, inaasahan na lang. Hindi ka nila binitawan dahil wala kang halaga. Binitawan ka nila dahil sobra kang nagbigay, kahit hindi man lang nila pinaghirapan kahit kaunti. Sabi ni Epictetus, kumapit ka lang sa mga bagay na kaya mong kontrolin at bitawan mo yung hindi mo kaya. Hindi mo kayang pilitin ang tao na maging mapagpasalamat. Hindi mo kayang ipilit na pahalagahan ka nila sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas marami sa bagay na matagal na nilang binabalewala. Pero may kontrol ka sa access. Ikaw ang pwedeng pumili kung sino lang ang makakakita ng buong pagkatao mo at kung sino yung makakarinig lang ng anino. Kapag patuloy mong ibinibigay ang sarili mo ng walang boundaries, walang standards, walang respeto sa sarili, ituturing ka nila parang item sa clearance rack. Hinahawakan, sinusubukan, tapos basta na lang itatapon. At gets ko. Sinasabi mo sa sarili mo, "Mabait lang ako. Kalakasan ko ang kabutihan ko. Nandyan lang ako palagi para sa iba."
Pero kung ang kabaitan mo ang dahilan kung bakit ka nauubos, kung pagiging available mo ang dahilan kung bakit ka drained, kung ang pagpapatawad mo ang nagtuturo sa tao na wala kang hangganan, papatuyuin ka nila hanggang wala nang matira. Akala mo malakas ka, pero minsan, ang kabaitan ay nakatago lang na takot. Takot maiwan. Takot hindi magustuhan. Takot na kapag tinaas mo ang standards mo, wala nang matitira sa tabi mo. Pero sisirain ko na yung kasinungalingan na yan. Dahil sa oras na tigilan mong habulin ang tao, doon ka nagiging magnetic. Kapag hindi ka na nagpapatunay ng halaga mo, doon mo talaga ito natatagpuan. Kapag hindi ka na abala sa pagpapasaya ng lahat, doon mo nakikilala ang tunay mong sarili. Kaya tigilan mo na ang sisihan, hindi sila. Hindi yung mga taong hindi tumawag pabalik, hindi nagpasalamat, hindi nanatili. Simulan mong tingnan ng salamin yung version ng sarili mong sobrang takot maging kakaiba, sobrang desperado na kailanganin, sobrang handang ibuhos lahat sa bitak ng ibang tao habang yung sarili mong sugat, pinapabayaan. Hindi mo kailangang maging mas malamig. Kailangan mong maging mas matalino, mas matalas, mas bihira. Kailangan mong simulan bantayan ang enerhiya mo na parang huling hininga mo. Dahil yung totoong tao, gagawa ng paraan para marating ang kaluluwa mo. Yung mali, mawawala agad sa oras na isara mo ang gate. Ito ang transformation mo. Ito ang rebirth mo. Ito ang tahimik mong digmaan laban sa lahat ng taong tinuring ang lambot mo bilang kahinaan. At sa video na to, hihilahin kitang muli mula sa putik pabalik sa kapangyarihan mo. Hindi gamit ang fake confidence, hindi gamit ang mababaw na affirmations, kundi gamit ang apoy, disiplina, at respeto sa sarili na nakaukit sa bawat desisyon na gagawin mo mula ngayon. Kaya wag mong laktawan to. Hindi lang ito video gisingan to. Kung naranasan mong ma-ghost, ma-drain, ma-overlook, magamit, o tratuhin na parang wala ka lang dyan, ito ay para sa'yo. Like, share, subscribe ngayon din, at ilagay mo sa comments. Hindi ko na ibibigay ang sarili ko sa mga taong hindi ako pinapahalagahan. It's time na itaas mo ang presyo. Panahon na para bawiin mo ulit ang kapangyarihan mo. Number 1, sobrang pagiging palakaibigan nagtuturo sa tao na wala kang boundaries. Iniisip mo na ang pagiging mabait ang sikreto para mahalin ka, para gustuhin ka. Pero ang totoo, ginagawa ka lang nitong parang multo palaging nasa background, hindi napapansin, hindi naririnig. Ikaw yung taong laging oo agad. Yung sumasagot ng tawag kahit anong oras. Yung nagbabaligtad ng buong mundo niya para lang pulutin ang basag na piraso ng iba. Akala mo strength yon. Pero ang totoo, pinapakita mo lang ang takot mo. Yung hilaw at pangit na takot na ma-reject, makalimutan, maiwan mag-isa sa isang bakanteng kwarto, para kang sumisigaw sa universo. Huwag niyo akong iwan. Huwag niyo akong kamuhian. Please, huwag niyo lang akong itapon. At ang tao, nararamdaman yan.
Kahit hindi nila sabihin diretso, may nagbabago sa tingin nila sa'yo. Hindi ka na nila nakikitang tao. Nakikita ka nila bilang gamit, permanenteng parte ng background. Parang furniture na palaging nandyan, palaging naghihintay. Doon nawawala ang pasasalamat. Doon nagiging bihira ang thank you. Doon nagiging normal ang pagkansela ng walang pakialam. Kasi tinuruan mo sila kahit hindi mo sinasadya na lagi kang luluhod, lalamon ng pride, magpapatawad, kahit walang tanong. Wala nang lock ang puso mo, wala nang presyo ang oras mo, wala nang limit ang presensya mo. At yan, hindi kabaitan, suko yan, sabi ni Seneca. Walang taong may kapangyarihang makuha ang lahat ng gusto niya. Pero nasa kapangyarihan ng tao na hindi gustuhin ang wala siya at gamitin ng maayos ang kung anong meron siya. At ang meron ka talaga, oras, enerhiya, presensya. Hindi lang ito simpleng regalo. Ito ang banal na currency ng buhay mo. At kapag ipinamimigay mo ito, parang barya lang sa kahit sinong humingi, kahit sinong umangkin, kahit sinong walang effort, ninanakawan mo ang sarili mo ng lakas. Hinahayaan mong pumasok ang magnanakaw sa kaluluwa mo at kunin ang bagay na walang kapalit. Tandaan mo, ang boundaries hindi pader ng galit, hindi sila gawa sa kapaitan. Sila ang gate na nagbabantay sa templo mo. Oo, templo yung fortress na protektado ang ganda, ang tibay, ang banal na parte ng loob mo. Hindi mo naman hinahayaan ang estranghero na dumumi sa palasyo, di ba? So bakit mo hinahayaan ang kahit sino na yurakan ang sahig ng puso mo? Panahon na para itayo ang mga pader. Iukit ang mga limits mo sa bato at apoy. Matutong magsabi ng hindi ng malakas, matapang, walang sorry. Magpahinga bago sumagot ng tawag, chat o request. Hayaan mong iyong katahimikan umalingawngaw na parang kulog. At tanungin mo ang sarili mo ng brutal na katotohanan. Deserve ba ng taong to ang version ng tunay na ako, yung raw, powerful, totoo? Dahil pag nilagay mo ang linya sa buhangin, dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari. Either aakyat sila para makipantay sa'yo, para tapatan ang apoy mo, at i-honor ang value mo, o mawawala sila, maglalaho sa dilim kung saan sila galing. Kahit alin sa dalawa, panalo ka. Panalo ka kasi binawi mo ang kapangyarihan mo, ang peace mo, ang dignidad mo. Kaya kung naramdaman mo na parang dahan-dahan kang nauubos, nadidrain, at sinasayang ng kabaitan mong ibinuhos sa maling kamay, pakinggan mo to. Ang halaga mo ay hindi nakabase sa pagiging available mo, hindi kailanman. Ang respeto, hindi yan tumutubo sa walang humpay na pagbibigay. Nagsisimula at lumalalim lang yan kapag may boundaries na malinaw at pinoprotektahan mo ng matindi. Kaya tumayo ka ng diretso, bantayan mo ang templo mo, at gawin mo itong battle cry mo. Hindi ako available sa mga taong hindi pinapahalagahan ang enerhiya ko. Sabihin mo ulit, mas malakas. Dahil hindi lang ito simpleng linya, ito ang kalayaan mo. Number 2, mas lalo kang nagbibigay ng hindi hinihingi. Mas lalo nilang hindi ito pinapansin. May isang sandali na parang salamin na basag na may apoy sa dibdib mo, yung moment na na-realize mong binigay mo lahat sa taong halos hindi man lang napansin na nandyan ka. Ikaw yung tumalon sa gulo nila. Ikaw yung sumagot sa sigaw nila sa hating gabi.
Ikaw yung nag-ayos ng problema nila bago pa sila humingi. Nagbigay ka ng walang permiso. Nagbigay ka ng walang hinto. Nagbigay ka ng walang kapalit. Sinunog mo ang kaluluwa mo sa altar nila. Umaasang yung apoy mo magiging ilaw nila pabalik sa'yo. Pero anong kapalit? Tumalikod sila. Lumayo sila mas malamig, mas tahimik. Parang yung devotion mo naging bulong lang na nalunod sa bagyo. At ito ang brutal na totoo. Hindi pinapahalagahan ng tao ang bagay na hindi nila pinaghirapan. Hindi nila ino-honor ang regalong hindi nila pinagpawisan. Nagbigay ka ng pag-ibig na sobrang dalisay, sobrang totoo, dapat parang araw na nagliliyab. Pero para sa kanila, parang lumang poster lang sa dingding kupas, unti-unting nababakbak at hindi na pinapansin. Lahat ng sakripisyo mo, lahat ng hating gabi na pakikipaglaban, lahat ng fragile na pag-asa mo, na-flatten lang sa hangin walang saysay, invisible. Mas lalo mong binuhos ang puso mo ng hindi hinihingi, mas lalo itong nawalan ng halaga. Yung kabaitan mo, hindi nakita bilang strength. Naging tali ito. Naging permiso nila para kumabig ng walang pasasalamat, humingi ng walang respeto. At ito yung savage na paradox na walang nagsasabi sa'yo. Ang tunay na value, hinuhulma sa struggle. Pinapanday ng effort, pawis at laban. Kapag may pinaghirapan ng tao, pinoprotektahan nila ito parang ginto. Pero kung ihahandog mo lang parang tubig galing sa sirang gripo, iisipin nilang mura, walang katapusan, at madaling palitan. Nagiging wallpaper ka, background noise, placeholder lang para sa kahit sinong kailangan ka sa isang sandali, tapos itatapon ka kapag hindi na. Ginawa mong sobrang dali ang access sa sarili mo, kaya naging parang hangin lang ang presensya mo, madaling baliwalain, madaling kalimutan. Nakalimutan nilang ang puso mo ay hindi bukas na libro, isa itong vault. Ang oras mo hindi barya, ginto ito. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag mong pag-usapan kung ano ang ibig sabihin ng pagiging mabuti, maging isa ka na lang. Pero pakinggan mo ito ng buong buo. Hindi mo kailangang wasakin ang sarili mo para patunayan na mabuti ka. Hindi mo kailangang malunod sa kabaitan mo para maging karapat-dapat. Ang tunay na lakas ay parang fortress. Tahimik. Matatag. Hindi natitinag. Ito yung bantay sa kaluluwa mo parang pinakabanal na templo. Ito yung malupit na linya na iginuhit mo sa buhangin bago ka pa maubos sa mga taong walang pasalamat. Dahil ang kabaitan na walang boundaries, hindi kabaitan. Alipin lang yon ng sarili mo. Ang pag-atras, hindi pagiging malamig. Survival yon. Hindi selfish kung pipigilan mo muna ang apoy mo hangga't hindi sila ang unang lalapit sa liwanag mo. Ibinuhos mo na lahat ng meron ka sa mga balong walang laman. Nagbigay ka hanggang abo na lang ang natira. Ngayon, hayaang ang katahimikan ang kumulog. Hayaang maramdaman nila ang bigat ng pagkawala mo, parang bagyong hindi nila kayang balewalain. Iparamdam mo yung vacuum na iniwan mo, yung sakit ng kawalan na hindi nila maitatanggi. Dahil minsan, respeto ay hindi dumarating sa presensya mo, kundi sa brutal na katahimikan ng paglayo. Tigilan mong basagin ang puso mo sa mga kamay na hindi man lang umaabot para saluhin ito. Tigilan mong pakainin ng liwanag ang mga multo. Protektahan mo ang enerhiya mo na parang warlord na nagbabantay sa huling fortress. Pahabulin mo sila, paglabanin mo sila. Dahil ang halaga mo, ang pagmamahal mo, ang kaluluwa mo, hindi yan libre.
Yan ay apoy, kayamanan, kapangyarihan. At tanging yung may lakas ng loob na kumita at magpakahirap ang karapat-dapat humawak nito. Number 3, ang sobrang pagiging palakaibigan, tinutulak ang tao para subukan hanggang saan nila kayang itulak ka. Kapag na-realize nilang hindi ka lalaban, nagbabago ang laro. Nagsisimula sa maliit na bitak, isang favor na hindi mo na-check. Isang late reply na nilunok mo parang lason. Isang pilit na tawa sa biro na masakit. Yung maliit na bitak, biglang nagiging bangin kung saan nakalibing dati ang respeto. Biglang nagiging normal ang cancel ng plano ng walang pakialam. Boses nila, dinudurog ang katahimikan mo. Tatawag lang sila kapag nasusunog ang mundo nila. At ikaw, nananatiling mabait, nakangiti. Pero sa likod ng ngiti, may bagyong nagbubuo. Ang pagtest ng boundaries, hindi laging galing sa kasamaan. Galing yan sa gutom ng kapangyarihan na walang pumipigil. Kapag ang salitang hindi, hindi lumalabas sa bibig mo. Kapag ang tama na ay multo na hindi mo kayang buhayin, hindi sila nagdadalawang isip. Mas lalo ka nilang itutulak. Mas malalim, mas masakit. Bawat linya na binalewala, bawat kirot na nilunok mo, bawat polite shrug, imbitasyon yon, nakasulat sa neon sign. Sige lang, tuloy pa. Dahil ang kabaitan na walang resistensya, hindi pader. Ito ay bukas na pintuan na sumisigaw. Kunin niyo lahat ng gusto niyo. Ang kabaitan na walang limit, parang bitag ng mga ngaso. At karamihan ng tao, hindi ito lalapitan ng may respeto. Iikot sila dyan parang buwitre, naghahanap ng kahinaan. Gusto nila ng patunay na dumudugo ang kaluluwa mo sa hawak nila. Na nababasag ang ngiti mo sa pressure. Walang linya, walang babala. Tatawid sila, tatawid ulit. Huracan, hila-hilahin ang dignidad mo sa putik hanggang hindi mo na makilala ang sarili mong halaga. Pero ang stoicism, ibang klase ng lakas ang hinihingi. Isang tahimik na dagundong sa ilalim ng kalmado. Sabi ni Epictetus, handa kang makita bilang hangal o tanga kasi ang paninindigan mo ay nakakaistorbo sa mundo. Tatawagin ka nilang malamig, mailap, nagbago, parang kasalanan ng boundaries mo. Pero ang totoo, yung discomfort nila ay salamin lang ng pagkawala nila ng kontrol. Hindi ka na laruan sa playground nila. Ikaw na ngayon ang fortress na gawa sa apoy at buto. Oo, masasaktan ka. Yung urge na magpa-please. Yung gusto mong magustuhan ka. Yung tawag ng kabaitan, sisigaw yan sa tenga mo. Lalo na kung kabaitan ang pinaka-code mo sa buhay. Pero tandaan, ang kabaitan na walang respeto sa sarili, hindi korona. Kadena yan. Tahimik na pagsuko ng kaluluwa sa mga taong hindi ka kailanman pinahalagahan. Parang puso mong ginawang doormat na tinatapakan ng kahit sino. Hindi ka backup plan, hindi ka convenience para sa trip ng iba. Ikaw ay puwersa. Isang ligaw na bagyo na walang nakakakulong. Ngayon, oras na para gawing kulog ang presensya mo. Presensya na nagdidikta ng respeto. Enerhiya mong dumadagundong sa hangin, ramdam hanggang buto. Wala nang testing.
Wala nang tahimik na allowances. Nakuha mo na ang halaga mo at mula ngayon, mahal ang presyo ng presensya mo. Number 4. Kapag sobra kang available, nakakalimutan ng tao ang value mo. Kapag andyan ka palagi, parang wala ka na rin nawawala sa mata, parang ingay lang sa background. 24/7 kang andyan, sagot agad, kalma lagi sa gulo nila. Hindi nila sinasadya, pero mismong availability mo ang pumapawi sa anino mo. Hanggang sa parang nawala ka na lang sa hangin, nilamon ng sobrang presensya na libre mong ibinigay. Kapag lagi kang present, wala silang pagkakataon na magtaka, walang tanong na asan ka, walang puwang para hanapin ang liwanag mo. At dun ka nawala. Ikaw mismo ang nagbura ng mystery, pumatay ng hunger, pinatay ang spark na dati ay nagpatibok sa kanila. Kapag ang isang bagay na natili lang sa iisang lugar, nagiging predictable, at walang habol ang mundo sa predictable. Sabi nila, ang love ay tungkol sa pagpapakita. Tama, pero love ay tungkol din sa pagkawala. Alam kung kailan lilisanin, kung kailan hihilahin pabalik, hanggang ang katahimikan mo mas malakas pa kaysa presensya mo. Tunay na power nakatira sa absence, bigat ng pag-atras mo sa salamin at reckoning sa kanila. Hayaan mong malunod sila sa katahimikan na nilikha mo. Hayaan mong yung emptiness ang sumunog sa tiwala nilang sigurado ka lagi nandyan. Doon nila sisimulang sukatin ang halaga mo. Hindi nung binigay ka na parang libreng regalo. Marcus Aurelius ang nag-ukit nito sa karunungan niya. Habang mas pinapahalagahan natin ang mga bagay na wala sa kontrol natin, mas nawawala ang kontrol natin. Pero tandaan, ang floodlights, mas nakakabulag kaysa nagliliwanag. Kapag binaha mo ng sobra ang mundo nila, nawawala ang kontrol mo kung paano ka nila tinitingnan. Nagiging fixture ka lang, isang bagay na lagi nandyan, at ang laging nandyan, madaling itapon. Ang pag-pull back, hindi kayabangan. Isa itong sigaw ng self-respect, isang fortress na gawa sa materyales ng self-worth. Enerhiya mo hindi barya para ipamudmod. Oras mo hindi bargain sale. Karapat dapat kang hanapin, parang wildfire. Matindi, malakas, imposible baliwalain. Hindi parang lumang papel na nakalimutang nakapatong sa istante. Kaya umatras ka. Hindi para magparusa, kundi para magprotekta. Protektahan ang sagradong power ng presensya mo. I-shield ang tunay na lakas ng pagkatao mo. Alagaan yung wild magic na dala mo kahit hindi ka kumikibo. Pag naging bihira ka, masisira ang pagiging manhid nila. Mawawala ang ilusyon. Yung mga totoong mahalaga, hindi lang sila makakapansin. Guguhit sila sa bagyo. Gigibain nila ang bundok. Susunugin nila ang mundo, makabalik lang sa liwanag mo. Number 5. Kapag sobra kang mabait, natatago ang tunay mong power. At nararamdaman yun ng tao. Papasok ka sa kwarto dala ang armor ng kabaitan. Yung ngiti na parang banayad, pero sa ilalim may bagyo. Yung boses na laging malumanay, pang-soothe, pang-kalma, pang-avoid ng gulo. Umuo ka kahit bawat himaymay ng katawan mo sumisigaw ng hindi.
Ganito ang tinuro ng lipunan. Maging nice, maging likable, maging pleasant. Pero walang nagsabi sa'yo na yung sobrang kabaitan, kulungan pala. Posas na nagtatali sa pinaka-wild na parte ng kaluluwa mo. Sa ilalim ng gentle exterior, nandoon yung tunay na power. Nakatago, nakalock, parang halimaw na nakulong sa hawla, tinakpan ng velvet glove. Hindi lang salita ang naririnig ng tao. Nararamdaman nila ang alon sa ilalim mo. Ramdam nila yung bigat na dala mo. Pero hindi mo nilalabas. Ang kabaitan mo, hindi raw scripted. Controlled, measured. Shield para umiwas sa conflict. Para iwasan ang chaos. Para hindi mo ipakita ang ngipin mo. At doon nagsisimula ang bangungot. Ang mabagal at tahimik na pagkamatay ng respeto. Kasi kapag palagi kang agreeable, palaging nagpapasmooth ng waves, laging nagbe-bend hanggang mabale, mawawala ang takot ng tao sa'yo. Mawawala rin respeto nila. Ginagawa ka nilang tapunan. Ginagawang outlet ng lahat ng galit at hinaing. Ginagawang doormat. Ginagawang easy target. Dadaan sila sa'yo. Lalampas sa limits mo kasi alam nilang yung halimaw sa likod ng ngiti mo, hindi gigising. Ginawa mong armor ang kabaitan, pero ang kailangan mo talaga ay espada. Matulis na blade na kayang pumutol sa kasinungalingan, sa kawalang galang, sa peking peace na pinilit mong tanggapin. Seneca ang nagsabi niyan at tumatak sa buto ng karunungan niya. Walang mas malungkot pa sa taong hindi humaharap sa hirap kasi hindi siya nabibigyan ng chance para patunayan ang sarili niya. Sobrang bait, hindi yan virtue. Tinatago lang na duwag ka. Tahimik ka, pero yung katahimikan na yon pinapatay yung apoy mo. Hindi mo pinapakita sa mundo yung talim, yung tapang, yung totoong ikaw. Oh, safe ka, pero invisible ka rin. At ang kapalit nun, kaluluwa mo. Yung ngiti mo puno ng poot na tinatago. Yung katawan mo, pagod na pagod. Yung puso mo, unti-unting nawawala habang pilit mong pinapakalma ang lahat. Nakasmile ka habang sumisigaw yung spirit mo, nakakadena. Panahon na para basagin yung maskara. Dalhin mo sa mesa lahat ng matindi sa'yo. Yung talim, yung apoy, yung mataas mong standard, yung totoo mong boses na hindi nagsusorry. Hindi ka nilikha para maging background. Hindi para maging anino sa sariling kwento. Hindi para maging bulong na nalulunod sa ingay ng iba. Tama na sa pag-dilute ng sarili mo para lang tanggapin ng mundo. Kung sakaling masakal sila sa power mo, problema nila yon, hindi sa'yo. Yung tamang tao, yuyuko sa respeto. Yung mali, maglalaho parang abo sa hangin. Either way, ikaw pa rin ang aangat. Ikaw pa rin ang panalo. Paano kung lahat ng alam mo tungkol sa kabaitan, unti-unting kumikitil sa kaluluwa mo? Paano kung ang endless giving at pagiging palaging available hindi pala love, kundi lason, isang mabagal na lason na inuubos ang lakas mo? Tao hindi sumasamba sa mga bagay na libre't laging nandyan. Hinahangad nila yung pinaghihirapan. Yung may halong pawis, respeto, at kahit konting takot. Kaya tigilan mo ang pagbuhos ng oras at enerhiya sa mga palad na walang pakialam. Hindi ka 7-Eleven na laging bukas pero hindi pinapahalagahan. Umatras ka. Lumayo ka sa pisina sila na ang may hawak. Ibalik mo yung talim na nakalimutan nilang meron ka. Hayaan mong ang katahimikan mo ang sumigaw ng mas malakas pa sa salita. Hayaan mong ang pagkawala mo ang lindol na magpapaalalang. Grabe pala ang halaga ng presensya mo. Epictetus mismo nagsabi, Alamin mo muna kung sino ka, saka ka mag-ayos ayon doon. Hindi lang yan pilosopiya. Isa yang sigaw ng digmaan. Alamin mo ang value mo. Isuot mo yan parang armor. Gawin mong magnetic ang buhay mo, matindi, mabangis. Yung tipong hindi lang nila gusto ka, kailangan ka nila. Maging less available. Maging untouchable. Maging bagyo na hinding-hindi nila malilimutan. Kung nagliyab sa loob mo ang mensaheng to, huwag mong itago. Ipasabog mo sa mundo. Like, comment, share, subscribe. Huwag mong hayaang matabunan sa araw-araw ang boses na ito. I-own mo ang power mo. Bawiin mo lahat. Walang sorry, walang awa.